Anjo Yllana, may binulgar tungkol sa katauhan ni Tito Sotto. Sa kasalukuyang yugto ng industriyang pang-showbiz sa Pilipinas, isang usapin ang muling nag-alsa at nagdulot ng malawakang reaksyon mula sa publiko. Ang tampok ay walang iba kundi si Anjo Yllana, dating host ng Eat Bulaga, at ang kanyang mga pahayag laban kay Tito Sotto, ang veteranong host ng Eat Bulaga. Tila isang dokumentaryong puno ng tensyon, pagsisiyasat, at malaking tanong ang umuusbong sa pagitan ng kanilang mga hakbang at pahayag. Sa panahong ito, sisimulan natin ang malalimang pagsusuri, hindi lamang sa mga pahayag ni Anjo, kundi sa mga konteksto, pinagmulan, paghahabol, tugon, at ang ilalim ng tabing usapin na bumabalot sa pagitan nila ni Tito Sotto. Bagamat hindi pa lubusang nabubunyag ang lahat ng ebidensya, mahalaga ang pagkakaroon ng masusing pagsilip sa sitwasyon, upang makita kung ano ang kwento sa likod ng pangyayari. Bahagi ng kwento ni Anjo Yllana. Sa kanyang karera, nalampasan niya ang maraming hamon, maging sa larangan ng pag-arte, hosting, at pakikisalamuha sa industriya. Ngunit gaya ng ibang artista, may mga pagkakataon ding nagkaroon ng usapin ang kanyang karera, mula sa pagsingil ng sahod, usapin sa kontrata, hanggang sa pakikipag-ugnayan sa mga dating katrabaho. Noong panahon ng pandemya, si Anjo Yllana ay umalis na rin sa Eat Bulaga matapos ang dalawamput isang taon. May mga ulat na nagsabi na ang segment na One for All, All for One ay naapektuhan ng COVID nineteen, at ito ay isa sa mga dahilan ng pag-alis niya. Gayun din, may livestream siya kung saan kanyang sinabing mayroon siyang mga hindi nabayarang sahod mula sa production company ng Tape Incorporated noong panahong iyon. Mabilis na sumunod ang mas mahihigpit na pahayag ni Anjo, hindi lamang tungkol sa sahod at kontrata, kundi pati sa loob ng Eat Bulaga at kay Tito Sotto. Sa isang livestream niya, sinabi niya na humihiling siya kay Tito Sotto na ipakita ang resibo ng kanyang ipinangakong sahod para sa mga mahihirap na estudyante. Inakusahan niya ang isang sindikato sa loob ng Eat Bulaga, at sinabing may mga taong siniraan si Direk Bert De Leon bago ito pumanaw, na nagulat sa kanya. Hinarap niya ang mga trolls na umano'y galing sa kampo ni Tito Sotto at Eat Bulaga. Ang pahayag at mga akusasyon ni Anjo. Sa isa niyang livestream, sinabi ni Anjo na may alam siya tungkol sa di umano'y mistress o kabit ni Tito Sotto na nagsimula pa noong twenty thirteen. Ang kanyang mga naging pahayag, gusto mo i-reveal ko kung sino po yung kabit nyo mula twenty thirteen. Inihayag ni Anjo sa livestream. Hindi ako takot sa T V J, ginamit niya ito upang ipakita ang kanyang posisyon bilang may malayang panig. Ayon kay Anjo, ang pangunahing motibo ay ang pambabash daw sa kanya na nagmula sa mga troll na konektado sa Eat Bulaga at kay Tito Sotto. Ayon pa sa kanya, kahapon paggising ko, yung mga basher ng Eat Bulaga, binabash ako.
Alam kong trolls yun ni Tito Sotto. At dahil sa sunod-sunod na pambabash, umabot ito sa punto na binluff niya si Tito Sotto bilang isang taktika upang maitigil ang patuloy na pag-atake sa kanya. Samantala, tumanggi si Tito Sotto na sagutin ang mga akusasyon ni Anjo nang matanong sa Senate Press, "Hindi ko napapatulan. Huwag niyong pansinin at nagpapapansin yan." Ipinakita nito ang desisyon ng senador na huwag palakihin ang issue at huwag bigyan ng malaking pansin. Ceasefire at pag-uungkat ng bluff. Pagkatapos ng ilang araw ng pahayag at social media livestreams, inanunsyo ni Anjo na nakipag-usap siya kina Vic Sotto at Maro Sotto, kapatid ni Tito Sotto, tungkol sa issue. Ang naging resulta, isang ceasefire agreement, na nagsasaad na wala nang itutuloy pang mga bagong pahayag tungkol kay Tito Sotto. Pag-amin ng bluff. Mahigit dito, inamin ni Anjo na ang mga pahayag niya, partikular ang tungkol sa mistress, ay isang bluff, hindi tunay na may ihahayag ng konkreto. Ang kanyang paliwanag, nainis siya dahil sa mga troll at pambabash na hindi niya matiis, kaya bumunton ang mga pahayag bilang tugon. Reaksyon at implikasyon. Ang mga pahayag ni Anjo ay naghasik ng malawakang reaksyon sa social media at showbiz balita. May mga humanga sa tapang niya na magsalita, may mga bumatikos na ito ay gawa-gawa lang o may ibang motibo. Ang kalituhan sa pagitan ng bluff at totoong akusasyon ay nagdulot ng pagpuna sa kredibilidad ng parehong partido, kay Anjo at kay Tito Sotto. Ang issue ay hindi lamang interpersonal, bumabalot din ito sa mas malawak na konteksto ng produksyon at politics sa likod ng noontime show. Ang punong akusasyon ni Anjo tungkol sa sindikato ay nagpapahiwatig ng pag-iral ng mga puwersang hindi nakikita sa harap ng kamera, mga interes sa likod ng eksena. Gayun din, ang kanyang pag-alis sa Eat Bulaga noong twenty twenty pagkatapos ng dalawampu't isang taon ay may pinagmulan sa pandemya at ilang isyu sa sahod. Hindi rin mapag-iwang ang relasyon ni Tito Sotto sa politika, bilang Senate President at dating maraming taon sa showbiz. Ang akusasyon ni Anjo na may kinalaman sa troll camp at kaalyado si Tito Sotto sa administrasyon ay nagpapakita na ang sitwasyon ay may hint ng politikal na dimensyon. Ang tanong ay, hanggang saan ba ang kompetisyon sa pagitan ng showbiz at politika, at paano nagiging salamin ang sitwasyong ito sa labas ng kamera ng mga laban sa industriya? Sa kabila ng ceasefire, may mga tanong pa ring nananatili. Totoo bang may mistress si Tito Sotto mula pa noong twenty thirteen? Sino ang tumutulong, nagpapalaganap ng troll attack kay Anjo? May koneksyon ba ito sa kampo ni Tito Sotto o sa ibang interes sa industriya? Ano ang tunay na kondisyon ng loob ng Eat Bulaga? Sa panahon ni Anjo, kung may konting balita man lang na may sindikato, ano ang implikasyon nito sa mga host at empleyado? Paano magiging precedent ito para sa ibang artista o host na naglalantad ng ganitong mga pahayag? Sa pundasyon ng Entertainment Politics Intersection, paano natin haharapin ang showbiz bilang bahagi ng mas malawak na diskurso sa kredibilidad ng mga personalidad at institusyon?
Para kay Anjo Yllana, ang pahayag ni Anjo ay maaaring magdala ng dalawang magkabilang epekto. Positibo, nakikita siyang may tapang magsalita, hindi natatakot sa ngalan ng status niya. Negatibo, posibleng mawala ang kredibilidad niya dahil sa pag-amin na bluff lamang ang ilan sa mga akusasyon at may pag-aalinlangan sa intensyon at motibo niya. Para kay Tito Sotto, positibo, sa pagpili niyang huwag palakihin ang issue, nakita ito bilang may dignidad at hindi ginawang showbiz drama. Negatibo, ang mismong akusasyon kahit hindi totoo ay maaaring magdulot ng duda sa imahe niya, lalo na sa pangako niyang ibibigay ang sahod niya sa mga estudyante at sa integridad ng kanyang showbiz political career. Ang sitwasyong ito ay nagsisilbing paalala na sa likod ng eksena ng showbiz ay hindi malayo sa politikal na laban at intriga. Kung paano ang mga insider claims, troll wars, at social media livestreams ay nagiging bahagi ng narrative, malaking hamon ito sa transparency, ethics, at imahe ng entertainment industry. Ang kasong ito ni na Anjo Yllana at Tito Sotto ay higit pa sa simpleng personal na banggaan. Ito ay sumasalamin sa interplay ng showbiz, politika, kredibilidad, at kapangyarihan. Ipinapakita nito kung paano ang pahayag kahit bluff lamang ay maaaring maging sandata at pagsubok sa reputasyon ng bawat panig. Habang kasalukuyang nagpapatuloy ang ceasefire, hindi ito nangangahulugang natapos na ang lahat. Marami pa ang maaaring lumabas na impormasyon, at ang publiko ay may tungkulin na maging mapanuri. Ang pag-aaral sa ganitong usapin ay hindi lamang para sa intriga, kundi para rin sa pag-unawa sa kahalagahan ng accountability, transparency, at integrity sa larangan ng entertainment at politika. Hinihikayat ang lahat na manatiling bukas ang isipan, hindi basta maniwala o sumang-ayon agad, kundi magsaliksik, magtanong, at maghintay ng mga konkretong paraan upang makita kung ano ang tunay na nangyari sa likod ng mga pahayag.